Ng ating Senado sa ating uh, demokrasya, no? Ang Senado, dahil ang mga senador halal ng uh, buong uh, bayan, ay uh, um, binubuo ng mga um, senador na dahil meron nga silang malawakang mandato, ay merong sapat na independensya at sapat na malawak na pag-iisip para gumawa ng mga pulisiya para sa bayan. Pero ngayong araw na ito, eh, nagulantang tayo dahil lumabas ang hindi natin inaasahan na ang mag-asawang um, uh, Discaya ay binanggit na sa kanilang mga kontrata, twenty-five porsyento ang binabayad nila kay House Speaker Martin Romualdez at kay Zaldy Co. At pinangalan din nila ang uh, labing walong mga uh, congressman na tumatanggap ng suhol o bribe sa kanila para sa mga proyekto na uh, infrastruktura. Well, hindi po natin inaasahan na ngayong kaaga ay uh, magsisiwalat ng ganitong impormasyon ang mga Discaya dahil ang ating obserbasyon nga, eh, para bagang pinalalabas nila na ang korupsyon sa flood control at iba pang infrastruktura ay narariyan lamang dahil sa gawain ng mga district engineers, regional engineers at mga tauhan ng D P W H kasama ng mga pribadong kontraktor. Ang sinasabi natin, ang pinakamalaking kubra sa mga ganyang korupsyon sa mga infrastrukturang proyekto ay dahil sa mga mambabatas. At ngayon po, pinanindigan matapos sumpaan na magsasabi lamang ng pawang katotohanan ng mga Discaya sa pamamagitan ng kanilang testimonya at sa pamamagitan ng isang sinumpaang salaysay na twenty-five porsyento ng halaga ng mga proyektong nakalap nila, nakuha nila sa gobyerno, ay napupunta bilang suhol kay Martin Romualdez at kay Zaldy Co. So malinaw na po ngayon sa sikat pa ng araw na talagang uh, patungo po tayo sa mga malalaking isda pagdating sa korupsyon sa infrastruktura na sabi nga ni Benjie Magalong, Mayor Benjie Magalong, hanggang sesenta porsyento ay napupunta na sa bulsa ng mga kurakot. At sang-ayon din sa sinabi ni uh, Mayor Benjie Magalong, ay talaga naman pong twenty-five porsyento ang napupunta sa Speaker at saka kay Zaldy Co. Pero ang hindi natin inaasahan, eh, itong testimonyang pala ito ay um, dahil sa hapon, sa kaparehong hapon ng araw na ginawa ng revelasyon ito ng mga Discaya, eh magbabago ang liderato ng Senado. At ngayon nga po, eh nahalal bilang Senate President itong si Tito Sotto at bilang uh, uh, Senate President pro tempore itong si Ping Lacson. Bakit po sa tingin ko na uh, konektado ang mga pangyayari? Well, wag po natin kalimutan, no, na talagang alam naman natin ang voting records ni Tito Sen at saka ni Ping Lacson. Noon pong sa impeachment ni Inday Sara Duterte, ang um, Tito Sen ay nagsabi na hindi dapat i-dismiss ang kaso ng impeachment laban kay Inday Sara Duterte dahil meron pang nakabinbin na motion for reconsideration sa Korte Suprema.
At ito namang si Ping Lacson, bagamat hindi bumoto ng negative doon sa motion para i-archive ang impeachment ni Inday Sara Duterte, ay siya ay nag-abstain. At ang sinasabi nga niya, bagamat inclined siya dati na sumuporta na i-archive, eh nababahala siya dahil nga meron pang motion for reconsideration. Ang ibig sabihin, ang dalawang pinakamataas ngayon na leader ng Senado ay nagpahiwatig na nais nilang maituloy ang impeachment ni Inday Sara Duterte at least hanggang hindi pa nare-resolba with finality ang issue sa Korte Suprema. Now, pagdating naman po dito sa investigasyon ng uh, flood control at yung naisiwalat ni Discaya, ang tanong ng lahat, ano nang mangyayari sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon sa ilalim ni Senator Marcoleta? Ang inaasahan po ng marami, dahil si Senator Marcoleta ay nahalal bilang uh, chairman ng Senate Blue Ribbon Committee dahil sa liderato ni uh, Senator Chiz Escudero, ay malamang mapapalitan po si Senator Marcoleta bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. At tingin ko po, yan naman po ay sigurado. Dahil ang Senate Blue Ribbon Committee, yan po talaga isa sa pinaka-importanteng komite dyan sa Senado. Hindi pa po inaanunsyo kung sinong magpapalit kay uh, uh, Senator Marcoleta, pero ang, uh, ang nangyari ay ilinabas na ni Senator Marcoleta ang smoking gun na nagdadawit nga dito kay Speaker Romualdez at kay Zaldy Co bilang nasa likod ng lagayan sa mga maanumalyang infrastrukturang mga proyekto bago pa magkaroon ng pagbabago sa ng liderato sa Senado. Ibig sabihin, para bagang alam na nila ang mangyayari at linabas na nila ang smoking gun, nang sa ganon, hindi na masusupil ang katotohanan. Ibig sabihin, maski mapalitan pa si Senator Marcoleta bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, nasiwalat na at lumabas na ang katotohanan na talagang ang pasimuno sa korupsyon sa infrastruktura ng mga proyekto ay ang House Speaker Martin Romualdez at Zaldy Co. So, bagamat inaasahan nga natin na magkakaroon ng bagong uh, chairman ang uh, Senate Blue Ribbon Committee, yan po ay a matter of public record na hindi na mabubura. So ang tanong ng uh, marami ngayong mga mamamayan dahil dito sa mga pangyayari sa Senado, ano na kaya ang mangyayari sa impeachment ni Inday Sara Duterte? Well, ang status po niyan ay na-archive. Ibig sabihin, yan ay hindi natatalakayin muna ng Senado, bagamat kapag nagkaroon ng desisyon na bumaliktad ang Korte Suprema, mabubuksan muli, no? Ang problema po dyan kasi, may issue pa na tama ba na magpatuloy nga ang impeachment na nagsimula sa nineteenth Congress hanggang twentieth Congress. Pero kung uh, pagbabasihan nga sa voting record nitong si uh, uh, Senate President uh, Tito Sotto at Senate uh, President Pro Tempore Ping Lacson, sa kanilang paningin, Kinakailangan magpatuloy yan dahil ang impeachment ay naka-archive lamang. Buhay pa. Ibig sabihin, kung mabaliktad ang desisyon ng Korte Suprema at sabihin na kinakailangan matuloy ang pagdinig ng impeachment case ni Inday Sara Duterte, bubuhayin at bubuhayin nila muli yan at lilitisin si Inday Sara Duterte. Yan po talaga ang ibig sabihin ng archive. At dahil nga po itong si uh, Senate uh, President uh, Tito Sotto ay isa dun sa apat lamang na nagsabi na hindi dapat ma-archive itong uh, uh, impeachment ni Inday Sara Duterte, inaasahan natin na bilang leader ng Senado, pag nabago ang desisyon ng Korte Suprema, eh talaga naman pong mabubuhay muli ang patay na ang impeachment ni Inday Sara Duterte. Pagdating naman sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee, eh nailabas na po ang smoking gun. Pero naririyan naman ang pagkakataon na pasinungalingan ang naging testimonya ng mga Discaya sa kaparehong Senate Blue Ribbon Committee. At dyan po papasok ang importansya na kung sino ang papalit kay Senator Marcoleta bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Dahil uh, bilang uh, chairman ng komite, eh po pwede niyang matulungan o di naman kaya uh, palabnawin ang magiging depensa ni House Speaker Martin Romualdez at ni Zaldy Co. For instance, po pwedeng patayin ang issue. Paano? By citing yung tinatawag na interchamber courtesy. Na ibig sabihin, hindi dapat imbestigahan ng Senado ang kanilang mga kapwa mambabata sa mababang kapulungan. Kapag in-apply po yung interchamber courtesy na yan, parliamentary courtesy na yan, patay na pong investigasyon pagdating sa maanumalyang mga um, infrastrukturang proyekto, at least insofar as si House Speaker Martin Romualdez at si Zaldy Co are concerned. So ganyan pong kaimportante ang nangyari ngayon sa Senado. At naintindihan ko na kung bakit pinaspasan ng liderato ni Senator Escudero ang pag, at saka ni uh, Senator Marcoleta bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee yung pagpapalabas ng smoking gun na nagtuturo bilang mastermind sa kakurakutan sa infrastrukturang mga proyekto ang House Speaker Martin Romualdez, Romualdez at Zaldy Co. Well, hindi pa natin alam kung sino ang magiging uh, susunod na chairperson ng Blue Ribbon Committee. Well, po pwede naman pong hindi nila tanggalin si Senator Marcoleta dahil alam naman natin lahat nakasapi ng maimpluwensyang Iglesia ni Cristo si Marcoleta. Pero ang tingin ko po, dahil wala naman pong eleksyon na mangyayari sa lalo mabilis na panahon, eh hindi masyado bibigyan ng halaga ng mayorya ngayon sa Senado ang impluwensya ng Iglesia ni Cristo dahil kaka-eleksyon lamang. So chances are sixty percent Matatanggal si Senator Marcoleta. Now, ang inaasahan kong papalit dyan ay si Senator Ping Lacson. Pero dahil siya ay nahalal na bilang isang uh, bilang uh, Senator pro tempore ng uh, um, Senado, mukhang hindi siya ang uupo. Sino kaya ang uupo dyan? Well, titingnan po natin, no? Dahil ang isa pang uh, pupwede sanang umupo dyan ay yung dating uh, chairman ng uh, Senate Blue Ribbon Committee, si Pia Cayetano. Pero kanina nagpahiwatig na si Senator Alan Cayetano na siya ay magiging miyembro ng minorya kasama ni um, Senator Villanueva. No? At siyempre, ang uh, kanilang ihahalal na minority floor leader siguro ay si dating Senate President Chiz Escudero. So, mukhang hindi si, um, si uh, Pia Cayetano ang uupo. Ang mga posible rin dyan, dahil ang mga major supporters ni um, uh, Tito Sen ay si Senator Loren Legarda. Pero si Senator Loren Legarda naman, eh dati nang namuno ng Finance Committee, nakatumbas ng Senate Committee on Appropriations ng Kamara. So posible na ang susunod na pinakaimportanteng komite, matapos ang uh, posisyon ng mayorya, ng uh, majority floor leader na si uh, Senator Migz Zubiri, ay ibigay dun sa pang-apat na miyembro ng uh, minorya na si Senator Legarda. At ang aking paboritong Hontivirus, dahil siya ay nasa kampo rin ni Tito Sen, asahan natin na mabibigyan yan ng napaka-importanteng posisyon din. In fact, ang kutob ko, baka ibigay nila kay Risa Hontiveros itong Senate Blue Ribbon Committee. At ang mangyayari po dyan, dahil alam naman natin na magkakampi ngayon ng kaliwa, ang Bangag, ang C P P N P A, at ang mga loyalista, yan po ay katapusan na ng investigasyon dito sa maanumalyang mga flood control projects at iba't iba pang mga infrastrukturang proyekto. Bakit? Hindi nyo ba napapansin na napakatahimik nitong si Hontivirus pagdating sa ganitong issue? Tahimik! Kasi alam ko, marami rin siyang mga insertions na ang uh, yung mga insertions na yan ay pinanggagalingan para sa suporta niya sa kanyang mga kakampi diyan sa um, kanyang party list group. So, yan po ang mga pangyayari. Nakakagalit dahil narinig natin ang testimonya ni Discaya ng pinakamataas, ang pangatlong pinakamataas na opisyalis ng Republika ng Pilipinas, ang House Speaker, ang nasa likod ng mga anomalya sa flood control at infrastructure project sa D P W H, at nakakahelo dahil matapos yung ganyang investigasyon, matapos yung ganyang uh, revelasyon, hindi tayo nakakasigurado na magpapatuloy ang paghahanap ng katotohanan sa Senado dahil nga dito sa pagpalit ng liderato sa Senado.